Ito po ay pangat na tilapia sa sampalok. Sa isang kaldero po, magpakulo lang tayo ng tubig, lagyan po natin ng luya, timplahan natin ng patis at ng Magic Sarap. At nung kulong-kulo na po ang ating tubig, isunod na po natin ang ating tilapia. Hayaan lang po natin kumulo ang ating tilapia at nang maluto. Takpan po natin ang ating kaldero. At nung kulong-kulo na po iyan, lagyan ko na po ng sili at saka po ng kangkong. At tinimplahan ko na rin po ng sinigang mix. Hayaan lang natin maluto ang sinigang mix, pakuloy ng konti at ready na ang ating pangat na tilapia sa sampalok. I-try nyo po, masarap siya. Usually niluluto namin yan sa Bulacan, pero kadalasan wala siyang kangkong. Nilagyan ko lang po ng kangkong para medyo buhay-buhay ang ating pang-reels. Salamat po sa panonood!